Mahirap.
Opo, yan lang po yan, oh. Kasi yung ganun lang yan, yun lang po ang bahay nila.
Ay, yung malaki.
Sa parang biyanan ng mama niya.
Ah.
Ah, lola.
Lola. Lola Maring. Ang dami yung mga doon, oh, mga vlogger, oh, napuno na, oh. Puno na ng vlogger.
Yan, may kapansanan din.
May kapansanan. Andyan yung lola niya.
Hindi ko, baka po nagtinda ng isda.
Ah, kasi ilan ba sila dyan sa bahay nila?
Apat po. Yung kapatid niya, tapos sila mama, papa.
Ah, ano trabaho papa niya?
Yung nagsusudsod po.
Ah, sudsod sa dagat.
Dagat.
Ah, yun lang ang pagkitaan.
Opo, yun ang- Opo.
Ang nanay nasa bahay lang. Siya lang.
Pag, ano po, pag may catering, catering. Ay, yung mama ko.
Oo, siya lang mag-anak, siya lang isa.
Hindi po, may isa po.
Dalawa sila.
Mga athlete din po yan.
Mga atleta.
Opo, sa running.
Running, ah.
Galing mo tumakbo.
Talaga?
Yung kapatid niya na bunso, ano na, ano yung ba't di nakapaglaro, overqualified. Ay, nasobrahan na sa ano. No, nasobrahan na sa bilis kaya hindi na inano ng ano.
Oo. Oh, magaling pala siya kumanta.
Opo, kumanta. Tsaka sumayaw din.
Sumayaw, may talent.
May talent.
So, ano kaya yung, alam mo ba yung ano problema nila?
Hindi ko man po alam. Ay, aray ko na.
Wala siyang naibahagi ng mga problema niya sa buhay o mga pangarap.
O, yun po, yun siguro gusto niya po magtapos sa pag-aaral.
Ay, hindi siya nakapag Kapos.
Pero kapos.
Pero na, still in the school pa rin siya.
Opo.
Ano siya, college?
High school pa lang po.
High school, grade 11. Oh, malapit na mag-graduate.
Opo, kaso parang ang alam ko yun po, hindi yata siya
Ang ano niya, baka hindi siya makapag-college kasi nakita niya yung kung ano lang trabaho ng papa niya.
Opo.
Sudsod.
Sudsod lang.
Oh. Ano kayang kurso ang gusto niya pag mag-college kaya siya, may alam ka, ate?
Yun lang po, hindi ko po alam.
Ah. Yan, mga vlogger yan, ate, eh. Ayan, maraming ang vlogger. Oo, mga vlogger. Dito daw dumadaan-daan kami lagi dito. Kami dati kasi ano, anong ginagawa nito mga unggoy na to? Dati ako dito pero hindi kami nag-scouting dito. Si tatay lang kasi taga dito man si tatay ay. Taga dito man si Tatay Papsi. Ah, huwag kayong ano diyan, magulo. Gulo kayo diyan ah. Ayan si Kuya Bal nandoon. Yun yung nandoon. Si Kuya Bal yun.
Yan, pinaubaya na lang niya sa vlogger mag-interview. Ganyan.
Eh, tayo na, lapit tayo kay Kuya Bal. Ala, grabe ka ang sipon mo. Oh.
Na.
Ito man po, ano man to? Ah, warrior baby.
Warrior baby.
Opo, may hydrocephalus po.
Ah,
Tatlong beses na yun operahan.
Talaga? Wala. Hindi siya ano, magala na bata? Diyan lang siya. Ano kayang ginagawa niya pag once na nandyan lang siya sa bahay niya?
Yun po, yung kanta siya ng kanta.
Ah, naririnig ninyo.
Opo, kasi nga, nagko-connect po siya sa cellphone.
Ah.
Yung maliit na speaker.
Ibig sabihin, meron silang maliit na ano, speaker. Ah. Mahilig. Ilan taon na ba yan?
17 na na.
Shirley ang pangalan, Shirley?
Charmin.
Charmin. Ah, Charmin. Ayan mga kalingap, tingnan nyo ang vlogger o mga tirang, oh, mga tirang. Parang hindi nakakita ng vlog. Sobrang tirang nila, guys, no? Grabe yung mga tirang pagkatirang, oh. Halos sila nandyan. Oh, halos lahat sa tiid na lang doon naiwan. Diyan, sasakyan. Oo, si Kuya Mel nandoon din. Si Kalingap Ga nandyan din. Yung, ayan, mostly po mga vlogger nandito, oh, mga tirang. Parang hindi pa sila <laughs> nakapakita ng ini-interview. Oo, ayan oh. Ayan, oh. Mga tirang yan oh. Nakikita niyo kung sino mga tirang dito? Oh, ayan oh. Mga tirang yan, mga tirang. Oh, ayan. Kikita niyo sino yung mga tirang diyan oh. <laughs> Oh, sila lang doon. Sila lang kasi nandun sila to ano. Yung dalawa dito exempted to kasi nandito lang yan nakaupo. Ayun mga andun no. Oh, you know. Nakatitig talaga doon, parang hindi pa nakakita ng ni-interview. Oo. Oh, grabe. Ano yan? Ano yan? Tuli ka na?
Patuloy, patuloy mo na. Tuloy ko dito.
<laughs> Grabe. Sino? Ano ba bla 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 to? Akala ko tuli. Akala ko tuli.
Kuha na po kayo.
Oh.
Free lang.
Ano? Tapos na? Nagsawa na kayo doon?
Okay.
Ha? Nagsawa na kayo doon?
Libre po talaga yan.
Or
Pwede nga, ate. Yes po.
Dalawa daw para
Nakaready po talaga yan sa inyo.
Tulog lang? Paano mo nalaman?
Yes po. Kasi nag-usap na po kami ni Tatay pa.
Dalawa lang din, ha?
Hindi, meron akong kasamahan eh. Apat.
Apo, opo, sige.
Grabe. Uy, bayaran ninyo yan.
Magulo din. Uy, uy, bayaran niyo yan. <laughs> Grabe mga vlogger, oh. Kumukuha ng mga ano. Hindi. Oh, palaglag na. Uy, sayang. Eh, mga kalingap, kami ay ano na. Uuwi na kami. Tapos na, ito na po yung last na binisita ni Kuya Bal na vlog ni ano, ni Tatay Papsi. Yun, naglabasa na yung mga kasama natin dyan. Lapit lang eh. Diyan lang oh. So, ayan mga kalingap. Kami ay mag, ano na. Okay. Bye-bye muna mga kalingap. Oh, nandoon pa ata si Kuya Bal. Nandoon pa oh. Doon pa ba? O si ano yun? Oh, si Kuya Bal nandoon pa. Oh, wala. Ayan. So, ayan, sasakay na po tayo mga kalingap. Thank you so much. Oh, pinatikim ni ate yung ano, butchi-butchi niya. Masarap na yun. Oh, nagtitinda ta. Ang hiling lang ng ano, yung binablog ni Tatay Papsi mga kalingap sa observation ko ay gusto makatapos ng college. Eh ano pa lang siya, eh, grade 11 pa lang siya. So advantage na yung isip na gusto niya makatapos ng school, ng college kasi ano siya, papa daw niya, tingin niya sa kanya magulang hindi kaya siya makapag-paaralin ng college kasi sudsod lang daw ang trabaho ng papa. No, sudsod Kuya Mel, yung nasa dagat na mag ano, yung net aba ang inihila-hila para makakuha.
Ng binhi?
Oo.
Bangus?
Hindi siya, ano Kuya Mel, yung so ayan, yun ang sudsod nga eh, yun lang ang hanap buhay ng father niya at yung mother naman niya ay nasa bahay lang, no? So, okay naman daw, magaling naman daw kumanta, sabi nung kapitbahay, no? Nakimarites tayo sa kapitbahay, guys. Dapat ganyan, sa mga kapitbahay na lang tayo makimarites. Kung ano talaga yung situation ng pamilya na yon, kung kailangan ba talaga ng tulong ng kalingap or ano. So, ayan mga kalingap, hanggang dito na lang po yung ating vlog. Abangan nyo na lang sa vlog ni Kuya Bal. Yun, abangan ninyo or sa vlog din ni Tatay Papsi, Kalingap Tatay Papsi. So, hanggang dito na lang po tayo. Goodbye. Thank you so much. God bless. Love you all. Bye-bye.
Kalingap dance, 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 dance.
Team Kalingap, dance, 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 dance. Team Kalingap, ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at